Sige, go.
Abo. Abo. U. Bo. Ubo.
Galing.
Ubo.
Mm.
Ah?
Ayusin mo yung tuhod mo. Tang alisin mo yung bibig mo sa tuhod. Ano to?
Um, aga. Aga. Aga.
Mm.
Aga. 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 Um, ba. Ba. Ba.
Mm.
Baba.
Mm.
Baba. Baba.
Mm.
<laughs>
Ito.
Um, bu. Ko.
Mm.
Boko.
Ang galing, ah.
Boko.
Mm, ito pa.
Ku. Ko.
Mm.
Bu. Ko.
Hindi, ano to?
Ku. Ko.
Mm.
Kuko.
Mm.
Kuko.
Ito, ito, ito.
Kuko.
Ito na yung sunod.
Ito.
Ito, yung tinuturo ko.
Koko.
Mm, ito. Ito.
Um. Daga.
Mm.
Daga. Daraga.
Ito, ito, ito.
Daga.
Ano basa mo dito?
Um, daga.
Mm, ito.
Dalaga.
Daga.
<laughs> Daga.
Ito.
Dagala.
Ito.
Abo.
Dali.
Uh,
Uy, kung ano nang ginagawa. Oh, bilis.
um, um, higa.
Mm, ito.
Higa.
Mm.
Higa. Higa.
Susunod.
Tapos, ito. Mamaya.
Mm, saka ito. Ito na, bilis na para matapos tayo. Mm.
Ha. Ga. Ba.
Mm.
Haba.
Mm, ito.
Haba. Ito hindi.
Lahat yan. Dali, para makapag-cellphone ka na. O, dali, oh. Pag nabasa mo na lahat yan, okay na.
Hindi ko nabilihan ng sake.
Ah, mamaya bibili tayong Chucky. Dali. Ito, ano to?
A. Ba.
Mm.
Aba.
Mm, sunod. Dalan mo. Ang haba na, oh.
Aba.
Ito yung susunod.
Aba.
Mm.
Aba. Aba. Tapos ito na lang nung ito.
Mm, yan pa.
Tor-
Dali, easy na lang yan sa'yo, oh, ito.
Tapos three na lang.
Mm. Ano to?
Um, um,
Ayan ba? Ang tagal.
um, ba. O.
Mm.
Bao.
Ito. Huwag kung ano anong ginagawa, oh.
Iga.
Mm.
Iga.
Ito.
Iga.
Ito, dali, susunod.
Hilay. Um, Bibi.
Mm, susunod, susunod.
<laughs> Bibi. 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 Tatlong bibi.
Mm.
Um,
Tignan mo, basahin mo. Huwag ka tumingin sa langit.
um,
Dalian mo.
um,
Ano to?
ku. Ba.
Mm.
Kuba.
Ito, susunod. Anak! Ba yan?
Um, Biba.
Ano? Ulitin mo.
Ida.
Ito, ano to?
I, Bida.
Mm.
Bida. Bi, bida lang siya. Ang Jollibee na tayo.
Ito. Dali.
B. Ito.
Mm, ayan.
Um, baha.
Mm.
Baha.
Mm, ito, ito, susunod.
Baha. Bah. Baha.
Mm, ito susunod.
Baha. Yun. Paano nakabasa dito? Baha?
Mm, ito susunod.
Hindi.
Baha. Tama. Ito, dali.
Ah! Ba! Ka.
Mm.
Ah! Ba! Ka.
Mm, ano yun?
Abaka.
Ah, galing. Ay, susunod.
Um, I. Ba. Ba.
Hmm.
Ibaba, ibaba.
Ito.
Ito, nabasa na natin.
Hmm, tapos na yan, di ba? Ito na.
Ayun nga pala.
Hmm.
Tapos na lang.
Hmm, dali. Magsusulat na.
Uli, iulitin natin.
Hindi na, dali. Ano to?
Eh, ano sila?
Oh, sige, hindi na magsusulat. Basahin mo na to, dali.
Tapos mag-cellphone na ako.
Oo, oh, cellphone na pagkatapos magbasa.
Iba!
Hmm.
Iba ba?
Hmm, ayusin mo.
Iba.
Hmm, ito.
Isang kalong naman eh.
Dali.
Ang dito eh.
Ano to?
Ang dito ayaw na ito.
Hindi na nga yan. Ito lang. Yung tinuturo ko. Ano to?
Ito lang. Isa ito, ito eh.
Hmm.
Isa ito.
Ah, yan.
Ito hindi.
Hindi na.
Yay!
Ah, dali.
Um, um, bo! Bo. O.
Hmm.
Bo. O.
Ano to?
Um, um, boko.
Tignan mo. Huwag kang kusanat. Ano to?
Boko.
Bo, ito to yan, oh. Hmm.
Bo.
Basahin mo to.
A. Ba, be, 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 bo.
Ayusin mo.
Ba, be, be, bi.
Ay, ayaw ayusin ay.
Ba, be, bi, ba, bu.
O, ano yon?
Bu. O.
Hmm.
Bo.
Hmm, ito.
Ang ano yun? Um, um, ang ano yun, um, ano? Um,
Sige na, magbasa ka na. Mamaya mo na sabihin. Ito, ano to?
ano, um, buo.
Hmm.
Buo.
Hmm. Ito na.
Um, um,
Ano ba yan?
u. Ho.
Ha?
Ha.
Oh.
Uha!
Oh, ito yung sunod.
Uha, u.
Oo.
Mm, bo.
Ito yung sunod. Dalaan mo na.
Yuko. Um, baka.
Hmm.
Baka.
Ito yung sunod.
Baka.
Yung susunod.
Um, Ka. Ba.
Mm.
Kaba.
Mm, yung sunod.
Kabat.
Dali, konti na lang, oh.
Tapos ito hindi.
Hindi na, yan na lang. Basta ituturo ko lang. Ano to?
Um, ba. Ga.
Mm.
Baga.
Mm, ito.
Baka.
Baka ulitin mo nga.
Baga.
Mm.
Baga.
Mm, ito.
Bagal. Malapit tayo. Ito na lang.
Malapit na nga.
Um, ba. Ga. Ga. Ge. Gi. Go.
Mm.
Go.
Ano to?
Bago.
Mm.
Bago na tayo.
Mm.
Oh.
Sige, ito. Susunod.
Ito na lang.
Mm.
Ba, babae.
Mm.
Ba, babae.
Mm, sunod.
<laughs> um, ka. B. B.
Mm.
Ka, baby.
Mm, galing. Very good.